Na to. Kaya nga, nag-casual lang ako eh.
Ha? Casual lang yan? Naku naman eh, paano kung nakabihis ka?
I know.
Ang yabang. Ang yabang nito eh.
Ay, Major, maitanong ko lang sinong mas maganda. Ito o si Gloria?
Ah, ano ka ba? Hindi naman competition to, di ba, Gloria? Pero, curious na din ako sa sagot mo.
Ano? Sinong maganda?
Ah, siyempre. Maganda si Mildred. Happy birthday. <laughs> Pero, yes, pero mas maganda naman yung misis ko, di ba? <laughs>
Oh, siya, sige. Um, iwan ko na muna kayo, ha? I-check ko lang yung mga ibang bisitang bagong dating, ha? Okay? Just enjoy. Okay? Bye.
Major, ex mo yon? Bakit hindi mo pinili? Ang lakas. Dapat di ko pinipiling lumapit sa'yo. Mahilig ka manampal. Kumain na tayo, nagugutom. Naparahilo ko, Major.
Hello? Naduling ka nga eh.
Oh, ano?
Huwag mong sampalin, gulpihin kita.
Miss Mildred, natalbog.